Timbog ang isang lalaki nang dahil sa paglalako umano ng illegal na baril. Napagalaman namang may dati na ring kaso ang sospek. Iyaragulat ni Vel Custodio. Arestado ang lalaki ito na tangka umanong magbenta ng iligal na baril sa Pasay. Sinuplong siya sa ramorondang pulis ng rider na bebentahan sana niya ng armas. Nasa yung baril niya at uh, yun nga pag binuksan na meron nga talagang baril. Nong no, na. ano niyo na? nong ano, nong ano, nung ng ano, nang niya na rider. Ayon pa sa pulis, hindi pinipili na suspect ang kanyang bibentahan. Nagkataon lang na matapang ang rider na target niyang katransak. Yung baril, uh, pinapabenta niya daw sa kanya ng uh, kaibigan niya. Kaya yun, dahil wala siyang pera, naganap siya ng uh, mapagbibintahan ng baril. Kumpiskado sa suspect ang isang hindi lisensyadong caliber 45 at 6 na bala. Naka-turnover na sa crime lab ang baril para alamin kung ginamitin ito sa iba pang krimen. Na na ang suspect nang tanungin kung kanino galing ang baril. Eh, hindi ko alam kung kung sino ho nagbigay. Eh, ako po ay pamilyadong tao. Eh, ako po ay nagipit. Kung ay alam ko magkakapera ko sa gayon, uh sinalang-alang ko po ang aking ano, kaligtasan. Uh, magkano daw po siya Magkano ang bibigay siya pag nabenta mo so, yung Hindi ko na akong matanda ng aming usapan. Ay, lumipas na lang po mga ilang araw eh. Panawagan niya. Uh, sana po pakitulungan na lang yung mag ako. Ako hindi yung taga rin eh. Gawa ko nung napaluwas lang ako. Dahil sa ganyang ano. Nakala ko ikikita ang ako at makakarauso ako ng kahit po konti. Eh, sa aking nakakonsino man nandiyan sa Maragondon, uh, sana po pakitulungan ang aking pamilya. Pansamantala daw na nirahan dati ang suspect sa Batangas. Pero nang tanggalin na ng media ang mic, tila nawala na ng puntong Batanggenyo ang suspect. May Kilala mo? Kilala mo yung nag-benta? Pero kung 60,000 na ang benta pa, niya yung ko sa Dati nang nakulong ang suspect sa kasong pagnanakaw. Pero ngayon, paglabag sa Comprehensive Firearm and Ammunition Regulations Act naman ang kakaharapin. Velcostodio, para sa Pambansang TV, sa Bagong Pilipinas.